Alam mo yung gabi na, tapos umuulan pa. Pero alam mo yung cravings na hindi mo na kayang pigilan. Sabi ng asawa ko, "Tara, Daily Sip tayo." E di syempre, hindi mo yun matatanggihan, lalo na kung libre ka. Tapos triple cheese ang usapan. Tapos pagdating doon, ang cozy ng place at konti lang yung customer that time kasi lakas ng buhos ng ulan sa labas. Tapos umorder agad kami ng favorite naming triple cheese pizza. Tapos syempre yung double chocolate drinks din nila. Grabe yung cheese niya, no? Lutong-luto sa gilid, tapos sobrang cheesy sa gitna. Combo ng cheesy at chocolate, grabe. As in sarap. Levels unlocked. Tapos habang kumakain, nagkwentuhan lang kami. Alam mo yung random topics, tapos natatawa na lang kami kasi may pinag-uusapan kami ibang tao. <laughs> Charot lang. Tapos ganun, pizza, choco, at real talk. Tapos napatingin kami sa oras, past 12 a.m. na pala. Like, huh? Ang bilis? Yun na yun? So, ayun, uwian na. Busog, satisfied. Kaya try nyo rin here sa Daily Sips. So, masarap here and very affordable. So, ayun, share ko lang kahit wala kayong pake. Bye!